Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Editol. Jay at si Edit. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to! Good morning mga meses. Yan. Naisip ko pa eh kung i-vlog ko tong araw na to. Pero sige, try natin. Kasi for today's video, tayo ay magnininang sa kasal. Ninong at ninang tayo for today's video. At ngayon ay mag-alas 12 na. Alas 3 ang kasal. Nagpe-prepare na ako para pumunta sa bayan. Siyempre, nakakahiya naman kung di tayo magpapa-makeup. So ayun, bago tayo umalis, ito. Mag-lunch lang tayo. Tapos yun yung batang namuyat sa amin. Gumising ng alas 3. Kaya, oh, tingnan nyo, oh. Kita nyo yan? Oh, yan. Ah, kita nyo yan? Hakyudex tayo ngayon. Sinipag tayo kagabi. Oh, tingnan nyo. So, ayan, update ko na lang kayo pero hindi ko pa sure kung ma-upload to. Basta, samahan nyo kami mamaya. Ayan na mga meses, ang produkto.
Nahiya kami mag-vlog.
Nakakahiya pala. Baka ito na yung last na update namin ngayon. Mamaya na ulit pagpa-uwi.
Para focus din tayo sa ano, dito sa Sa mismong kasal.
Oo. Kasal.
Sa ritual, di ba? Sa ceremony.
First time namin to eh, di ba? First time natin maka-witness ng Christian wedding. Kaya focus kami ah. Huwag kayong magulo mga meses ah.
Siya ng mga ibon at mga hayop at ibinigay kay Adan kanilang sarili at bubuuin pamilya. Suportahan po natin sila. Mga kapatid at mga kaibigan, buong karangalan kong ipinakikilala sa inyong lahat ang bagong kasal na sina Ginoo at Ginang John Patrick at Mecca Adriano.
Woo! Tinapon na siya.
Kanina, bago ako umakyat, may lumapit sa aking tao. Ang sabi, 3 times mo raw siyang hahalikan. Yung isa 3 seconds, yung isa 5 seconds, yung isa 10 seconds. Maaari mo nang hagkan ang iyong asawa.
Standby po, newlyweds with parents. Parents po muna ng groom. For the maid of honor and best man. Everybody, magpakailanman!
Magpakailanman.
Isang pag-ibig ay awitin mo. Siyempre po, in behalf of Pat, and of course, myself, maraming maraming salamat po sa aming mga ninong at ninang. Palakpakan naman po natin ang mga ninong at ninang namin. Andyan sila, our guest of honor. Supposedly ninong at ninang din po namin sila. Pero hindi po kasya sa marriage certificate. Kaya po, guest of honor.
Yes. Ikaw lang yan, Mex. Ikaw lang yan.
Congratulations, Mega and Patrick. Bayad na ako sa iyo, Mega. Kung hindi nyo pa natatanong, before sila ikasal, wala pa silang plano. Nangako ako sa kanila na <laughs> kasi laging ano eh, si Mega laging post sa amin kapag may event kami. So sabi ko sa kanila, once na ikakasal kami, Mega, sige, kanta ako isang kanta. So ayan, bayad na ako sa iyo. <laughs> Thank you.
Pwede mo nang ipasok ang iyong ulo sa kuweba. Ay, ang kamay. Okay, kamay. Kamay daw, kamay. Okay, go Kuya Pat.
So stop acting like you know my pain. Stop! Stop acting like you own it. At pwede mo sabihin sa akin kung kailan ako mag-move on.
Kung ako dyan, mga meses, nako po, magtatawa na lang tayo.
Walang patutunguhan.
Walang patutunguhan yung artihan eh.
Tingnan natin yung mga contestant.
Hinahagis na yung garter.
Dapat hinagis na yung
Hindi daw mabasa na yan.
Bakit? Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung anong pinagdadaanan ko? Hindi! So, stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. At di mo pwede sabihin sa akin kung kailan ko mag-move on.
Hindi ako si Celine! So stop comparing me to her!
Tama! Hindi ikaw si Celine! And you will never be Celine!
Celine is dead, Ellie. Hindi na siya babalik. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya.
Dahil nandito siya! Dahil nandito siya!
Grabe! Mic drop! <laughs> Ah, grabe si Mayan. Parang may pinaghuhugutan. Nasaan daw siya na pwedeng magmahal sa'yo?
Bakit? Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung ano yung pinagdadaanan ko? Hindi. So stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. At di mo pwedeng sabihin sa akin kung kailan ko mag-move on. Kahit si Celine nakasama ko sa lahat na alam mo lahat.
Sino si Celine?
Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her.
Tama! Hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine.
Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya.
Nandito siya! Dahil nandito siya!
Kung nandyan siya, nasan ako?
Nandito!
Anong lugar namin mga gustong magmahal sa'yo? Grabe! Pero kinabahan ako, sabi ni Pepe, sino si Celine?
Bakit? Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung ano pinagdadaanan ko? Hindi. So stop acting like you know my pain. Stop acting like you know it. At di mo pwede sabihin sa akin kung kailan ako mag-move on. Kahit si Celine na kasama ko sa lahat, na alam ang lahat.
Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her!
Tama! Hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine.
Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie! Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya.
Nandito siya. Dahil nandito siya.
Hindi dyan! Kung nandyan siya, nasan ako? Anong alam na yung mga gustong magmahal sa'yo? And our last team, Mark and Angelica!
Bakit? Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung anong pinagdaanan ko? Hindi! So stop acting like you know my pain. Stop acting like you know own it. At di mo pwedeng sabihin sa akin kung kailan ako mag-move on. Kahit si Celine na kasama ko sa lahat, alam ang lahat.
Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her.
Tama! Hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine.
Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Pero hanggang ngayon umaarte ka pa rin na parang nandito siya.
Nandito siya! Dahil nandito siya.
Kung nandyan siya, nasan ako? Anong lugar namin mga gusto magmahal sa'yo?
Napamalakpakan doon na number 4 ah.
Grabe naman. Grabe ang mga aktingan tonight. Pero gusto kong gawin to ni Ate Reynalyn at Kuya Paolo. Talagang tila ang kinilig ni Lidyo, no? Oo. Wait, kumuha pa tayo. Ang laman na yan ay lumang bag! Congratulations! Eto, Fendi naman, magkano kaya yung mga halaga ng mga Fendi ngayon? Hindi ka aware. So, tingnan natin. Pakibuksan ang ating Fendi item. Congratulations! Meron kang Fendi Sal! Fendi Sal. Yun lang po yung kaya ng budget. Pasensya na. Pasensya na. Oy, excited! Excited! Burberry yan. Yun yung mga magagandang brand ng damit. Okay, pakibuksan na. Meron tayong Burberry! Congratulations! Oy, Gucci! Gusto mo magpalit? Oh, okay ka na sa Chanel. Ah, sige, sige, sige. Meron kang Gucci. Pakibuksan na kung anong Gucci yan. Hanapin mo kung anong Gucci yan. Ayun. Meron kang Gucci! Congratulations, John! Oo. For safety purposes yan, John. Oo. Chanel. Nagka-Chanel ka na ba? Wala pa. Okay, sige. Buksan mo na, baby. Meron kang Chanel! Chanelas! Bigay mo yan kay pang ano, pang CR, Chanelas. Ay, ito talaga excited siya sa pila niya eh. Buksan mo na, engineer, ang iyong pila. Dahil meron kang isang pack na pita! Congratulations! Ay, si Mean! Dior yan, May. Medyo mahal-mahal yan talaga naman. Dior! Meron kang Dior!
Laurent.
Dior Laurent! Congratulations sa ating mga winners! We hope naubos ang pangkasal namin para lang sa premyo niyan.
So, ayan mga meses, tapos na ang aming inatendan na wedding ni Harabas. Tinapos namin yung ano, yung reception kasi masaya, masaya yung ano eh, yung event.
Oo.
Kaya congrats.
Nakaka-enjoy naman.
Oo, sobrang saya. Congrats <laughs> kay Mecca at kay Patrick. Grabe yung pa-contest. Talagang napapa-emote si Harabas, napapapalakpak siya dun sa mga linyahan ng mga contestant.
Favorite ko kasi si Daniel eh, Padilla eh, kaya.
Para, <laughs> hoy! <laughs> KathNiel ka kasi eh, KathNiel fan.
Hindi, ano, KathNiel tayo eh. KathNiel. KathNiel.
So ayan, pauwi na kami at kita nyo naman na isoli ko na yung aking hair extension para nakakaulit tayo. Kasi hindi ako siningil dun eh sa paggamit ng hair extension. Sinoli ko kagad para makakahiram tayo ulit. So ayun mga mesa, salamat sa panonood. Sana ay nag-enjoy kayo.
Nasilaw ko. <laughs>
Congratulations kay Mecca at kay Patrick sa aming pinakabagong inaanak. Oh my God.
Oo, hindi ako makaligo ah.
<laughs> So ayun, salamat po sa lahat. Bye!